Mga lods, kain tayo santol, mga lods. Laki ng santol, mga lods, oh. Sabi kasi ng doktor, mga lods, kailangan daw ng katawan balance yung kinakain. May matamis, may maasim, yan. May masarap, may hindi masarap. <laughs> Kailangan balance. Kakain tayo ng santol, mga lods, para healthy. Tadtarin natin, mga lods. Mga lods, para pumasok yung asin. Ganyan lang, lods. Pag kumain ka ng santol, mga lods, dapat pinaganito. Yan. Tapos ganyan, kabila naman, pakrus. Ang mga lods, pakrus. Ah, wala, mga lods. Yan. Tapos hatiin mo sa gitna, mga lods. Yan. Di ba? Wow! Yummy, yummy. Tapos, kukuha ka ng asin. Mga lods, asin. Ayan yan. Tapos, budburan ng asin, mga lods. Sabay kakain ka na, mga lods. Ayan. Maasim-asin. Laki ng buto. Sobrang laki, ah. Parang kalahati, solve ka na.
Hindi na ano.
Sarap. Thank you for watching, mga lods. Please comment, like, and share. Salamat. God bless you all.
Shout out nga pala kay
Mga lods, tapon natin dito sa paso.
Seldi Video.
Ay mga lods, yung mga prutas na kinakain ko dito ko nalagay sa paso. Ay mga lods, oh. <laughs> Ganito lang pala magpabuhay ng mga prutas, oh. Ito, avocado mga lods. Tapos yung tinapon ko yung mga mangga mga lods, oh. Ano, mangga lods. Buhay na. Tapos yung mga nakaraang araw, santol ito mga lods, oh, santol. Buhay na mga lods, oh. Ganito lang pala magpabuhay ng mga tanim. Pag sa probinsya pala, pag mahilig ka magtanim, ayun mga lods. Marami kang maaning prutas.